If a woman have long hair, it is a glory to her. Kung ang isang babae may mahabang buhok, ay kapurihan sa kanya at yun ay ayon sa katalagahan o by nature.
Isa sa mga tanging kaugalian sa loob ng M C G I ay ang hindi pagpapaiksi ng buhok ng mga kababaihan. Maraming nagtatanong, bakit hindi pwedeng gupitin ang buhok? Ngayon, aalamin natin ang mga kadahilanan ayon sa Biblia at sa mga turo ni Kapatid na Eli Soriano. Napakahalaga ng simbolismong ito at makikita natin kung paano ito nagpapakita ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang batayan ng aral na ito ay matatagpuan sa Unang Korinto, labing isang talata, labinlimang talata na sinasabi, "Datapuwat kung ang babae ang may mahabang buhok ay isang kapurihan niya, sapagkat ang buhok sa kaniya'y ibinigay na pangtakip." Dito makikita na ang buhok ng babae ay isang simbolo ng kaluwalhatian at kaloob mula sa Diyos. Sinasabi ni Kapatid na Eli na ang hindi pagpapaiksi ng buhok ay hindi lamang tungkol sa pisikal na anyo. Ipinapakita nito ang ating pagsunod sa mga utos ng Diyos. Ang buhok ng babae ay hindi basta-basta, kundi isang tanda ng kanyang pagkilala sa kaayusan na itinatag ng Diyos. Kaya, ang pagsunod dito ay hindi usapin ng panlabas, kundi ng espiritual na pagsunod. Sa panahon ngayon, uso na ang paggupit ng buhok bilang bahagi ng mga uso at personal na pagpapahayag. Pero sa mga sumusunod sa aral ng Diyos, ang pagpapanatili ng mahabang buhok ay isang makabuluhang pagpapakita ng respeto sa kalooban ng Diyos. Hindi madali sumunod sa ganitong utos, lalo na kung kabaligtaran ito ng uso sa mundo. Pero ito ang tunay na pagsunod. Pagsunod kahit sa mga bagay na tila maliit o hindi gaanong mahalaga sa paningin ng iba. Marami ang magtatanong, bakit pa kailangan ito? Hindi ba't mas importante ang laman ng puso kaysa sa panlabas na anyo? Pero sabi ni Kapatid na Eli, ang pagsunod sa Diyos ay makikita sa mga maliliit na bagay din. Hindi mahalaga kung uso o hindi. Ang mahalaga ay kung paano tayo tumatalima sa mga utos ng Diyos. Ang buhok ng babae ay isang tanda ng kanyang paggalang at pagtalima sa itinatakdang kaayusan ng Diyos. Kaya kung susuriin natin ang aral na ito, makikita natin na ang pagsunod sa Diyos ay may mga malalim na kahulugan na hindi agad natin nakikita sa unang tingin. Kung ikaw ay nag-iisip pa tungkol sa aral na ito, subukan mong pagnilayan paano mo maipapakita ang pagsunod sa Diyos kahit sa mga maliliit na bagay.
So sa iglesia, ang aming ino-observe, Kung hanggang saan pahahabain ng nature yung buhok mo, yun ang, yun ang gusto ng Diyos sa iyo.